Inaprubahan na ng Department of Budget and Management or DBM ang pagpapalabas ng 455.58 million na pesos na pondo sa Department of Agriculture at tatlong iba pang government-owned and controlled corporations para pondohan ang operating requirements ng Rice Competitiveness Enhancement Program o RCEP para sa unang quarter ng taong 2025. Ang pondo na kilala rin nga bilang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF ay naglalayong mapabuti ang produktibidad at pagiging mapagkompetensya ng mga lokal na magsasaka ng palay at dagdagan ang kanilang kita sa pamamagitan ng pagkakaloob ng makinarya at kagamitan sa sakahan, pagpapaunlad, pagpapalaganap ng binhi ng palay, pinalawak ng tulong na sa kredito sa bigas at rice extension services. Matatandaan na noong Enero 29, inapruba ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng mga Notice of Cash Allocation na nagkakahalaga ng kabuuang 431.79 million pesos upang masakop ang mga kinakailangan sa pagpapatakbo para sa iba't ibang mga programa, bahagi ng mga ahensyang nagpapatupad ng RCEP para sa unang quarter ng taong 2025. Para sa 96.7 Rinconada News FM, ito si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.